Yung guys, habang nag-aantay <laughs> ako ng tawag ng nursery ni Lucas, linis muna ako ng bahay para pagdating ko mamaya ay, pagdating ni Lucas mamaya, kalat na naman. Nagbabacuum ako ngayon. At ang daming laglag. Ang daming laglag sa sahig ng mga bata. Mga kinain nila. Kahit anong ano ko, linis. Lagi nang tambak ng <laughs> kalat. Yan tayo pag may mga bata sa bahay. Yun guys, linis muna ako. Yun guys, tapos na ako mag-vacuum. Hindi naman, dito lang naman sa salas, ano, dito lang sa salas, sobrang dami ng laglag ng pagkain sa sahig kasi nga dito lagi mga bata. Pag doon naman sa may papuntang kwarto, hindi na masyadong madumi. Hindi mo kailangan vacuum lang lagi. Kasi floor, kaka-scratch.
Kaya dito na ako nag-vacuum sa ano, ng sobra dito sa ano, salas. Ito na talaga ng ano, sobra lagi. Daming laglag pag kakain ng mga bata kasi. Lalo na si Lucas, pag yun ang kumakain, laging puro laglag kasi yung iba niluluwa niya. Pag di niya gusto yung pagkain, luwa lang ng luwa ang bata. Yun. Wala pa rin, hindi pa rin sila natawag. Magto 2 hours na si Lucas ngayon. <laughs> Kasi sabi ko lang na hindi pa natawag yung school ni Lucas. Maya-maya tumawag yung asawa ko. Sabi niya, sunduin ko na daw si Lucas kasi sa kanya tumawag yung school. At yung number niya lang, yung number niya yung nakita agad kaya yung tinawagan. Kaya, yun. Susunduin ko na si Lucas. Buti naka, ano, tapos na ako maglinis. Yan guys. See you later, alligator. <laughs> Antay ako ng ano, elevator. Ito ako sa waiting ako. Nasa fourth floor kasi kami guys. Kaya nagamit ako ng elevator. Ayoko mag-stairs. Kasi yung stairs, kapagod mag-stairs. <laughs> Pero pag may time ka naman, pwede ka mag-stairs. Kaso nasa fourth floor kasi kami, kaya haba, ang daming hagdan na ano, hakbangan mo. Kakapagod. Diba? Yun. Punta ako sa bike. At sunduin ko si Lucas. Mamadali na ako. Baka iyak na ng iyak na naman. Yun guys. Kararating ko lang dito. Sa ano, pinark ko lang yung bike ng anak ko at kung saan ko kinuha kanina. Baka magalit na naman sa akin kung saan saan ko pinapark yung kanyang bike. Ito guys, lalakad ako hanggang sa school ni Lucas. Kapagod. Hinihingal ako magbike. Layo kasi. Nasa 20 minutes din ang ano, bike. Ang lakas pa ng hangin kaya ano, ang bagal ko. Kasi sobrang lakas ng hangin. See you guys mamaya. Nakuha ko na si Lucas. Yun guys, nasundo ko na si Lucas. Kumakain siya ng Marie. Kasi sabi nung nag-aalaga sa kanya eh, hindi daw kumain si Lucas. Ayaw daw ng kahit ano ibigay nila, ayaw daw kainin. Kaya lagi ako may dalang pagkain pag susunduin siya kasi nga alam kong hindi yan kakain ng pagkain sa school. Lalo na maarte siya. Yes, baby. Yo.
Ito nakakaawa yung gutom na gutom na kasi siya ilang oras. Hindi siya kumain. Dalawa. Kasi 2 oras siya ngayon, mahigit. 2 and a half. Oh, hindi siya kumain, hindi pa siya dumidede. Yeah. Kaya lagi ako may dalang pagkain. Antay kami ulit dito ng bus. Oh, kaka-ano lang. Kakadaan lang. 7 minutes. 7 minutes na naman tayo mag-aantay. Grabe guys, sobra yung uhaw ni Lucas. Binigyan ko siya ng tubig. Grabe. Dami niya nainom. Uhaw na uhaw siya. Hindi binibigyan ng tubig. Meron naman siyang ganito, oh, baon na ng tubig. Hindi pinapainom ng mga ano, taga-alaga. Minsan siguro nalilimutan na ano, bigyan. Grabe, uhaw na uhaw talaga siya. Ang dami niya nainom. Kaawa naman bata. At saka guys, may sipon na naman siya guys. Kagabi. Pag irritate na naman siya sa pagtulog kagabi guys. Kaya nagtataka ako kagabi. Sabi ko, irita na naman tong batang. Kaya yung paggising niya kanina umaga, alam ko na na kasi pag nahinga siya ay sa bibig. Parang may something sa ilong niya. Kaya sabi ko, ay may sipon na naman si Lucas. Pero wala siyang lagnat. Sipon lang. Buti yung sipon niya ay nailalabas. Kasi pag hindi niya ilabas yung sipon, nilalagnat siya guys. Doon siya talaga ano, yung dry na dry sa loob. Nilalagnat siya. Buti ngayon yung kanyang sipon ay lumalabas. Tapos tubig na tubig talaga. Kaya ano siya ngayon, irritable. <laughs> Irritable ang bata. Sabi nung taga-alaga, mas okay daw nung isang araw, nung Monday, kaysa daw ngayon. Kasi nga, irita siya, irritable daw si Lucas. Kaya sabi ko sa kanya, doon sa taga-alaga, kasi gawa, ano, sipon. Sabi ko kagabi, nisipon siya, hindi ko alam. Okay naman siya nung bago matulog. Pero nung madaling araw, nung irita na siya, panay ang gising niya, hindi siya mapakali ng style ng pagtulog niya. Nahanap siguro ng ano, barado siguro ang ilong niya. Yun, nung kinaumagahan, kita ko, tulo ang sipon, hilaw na hilaw. Sakit ang ulo na naman ng batang ito. Pero bahin siya ng bahin. Buti nakakabahin ang bata. Lagi na kami naiiwan ng bus. Kasi every 10 minutes siya, guys. Pagbaba ko pa lang ng bus, halimbawa ka ng bus, wawalk ka pa doon, antay ka pa doon. Yan, abot ng 10 minutes. 10 minutes ulit pagka ano mo. Antay ka ulit 10 minutes. Nabubwisit ako sa camera ko. Hindi, ang dilim! Kahit full brightness naman siya.
Dalawang araw ng <clears throat> itong bata. Ang bata. Lucas? Oh, nasagot. <laughs> Lucas?